What is this? Watermelon. This one? Kiwi. Eh, this one? Apple. Nagluto tayo ng tulingan. Ano, prito muna tapos lagyan natin ng gata. Tapos iyan, iyan, sabay-sabay ko na lahat-lahat yan, ganyan lang. Tapos ano, yung gata na yung susunod. Ayan. Tapos hayaan lang natin dyan guys. Takpan lang natin. Within five minutes, ayan, ano, okay na siya. Sarap, lagyan natin siya ng isang Knorr. Ang hinalo ko lang dyan, syempre gata, tapos ano, bawang, sibuyas, luya, kamatis. Ayan, pinaghalo-halo lang natin guys. Tapos ano, lutuin natin within mga five minutes lang kasi prito na yung isda. Ayan, ganyan lang. Takpan na natin. Tapos antayin lang natin na medyo maluto yung ano, gulay, ah, pinaka-rekado niya. Guys, nagprito tayo ng tatlong legs na chicken for uh, George. Good morning, ayan, let's eat na tayo. Galing tayo sa paglalakad, isang oras. Tapos ito, alas siyete ako naglakad, tapos ano, nakabalik ako mga eight fifteen, ayan. Ito rice ko, ayan, gusto ko yung maganyan, tutong-tutong. Tapos may ulam tayong ano, ginataan na tulingan. Tapos ito guys, yung ginawa kong salad na ampalaya, ayan. Tapos may pritong saging. May pancake yan si George. Tapos magtitinapay yan si Mary Grace. Hindi ko siya nilutuan ng pagkain. And then the last is my favorite coffee, coffee, coffee talaga. Ito coffee. Kain na tayo. Kain na. Ayan guys, so ano, tawag dito. Sumama kami na grocery. Ayan, di na siya nakapagpigil. Ano, kumuha siya ng ano, biskwit na may parang pretzels. Tapos ano, kakain na talaga siya. Ayan siya, tuwang-tuwa siya. Ah, more? Ah, here, here. Mm. Ayan, ayan. Ito yan siya, oh, ayan. Tinanggal na namin sa ano, sa box. Andito kami sa <laughs> mga dilata ngayon, oh, ayan. Nag-grocery kami.
Pero maigi na lang pag may kinakain kasi hindi siya sobrang likot. Ayan, ang likot niyan pag wala yan kinakain. Ayan o, nagtitingin pa siya. Guys, paano ako makakabili nito ng maayos eh? Yung alaga ko, ayun no, kung saan-saan lang siya pumupunta. Ang sarap sanang ano, mamili dahil kumpleto dito. Pagpasok mo pa lang, ano, marami ka nang pwedeng ano, mabili sana. Ano, kumpleto kasi dito sa loob. Ah, halos parehas lang naman sa ano, <clears throat> palengke at saka dito. Eh, at least dito naka-frozen pa. Ayan, kumpleto. Ayan, ayan. Tapos dito, ayan. Ayan. Ayan guys, ayan. Ayan. Kaso, hindi ako makapamili ng maayos guys. Dahil dito sa bulinggit na to. Ayan no, kung saan-saan lang siya pumupunta guys. Ayan no, kung ano-ano lang tinuturo niya. Kailangan talaga may alalay ka. What is this? Watermelon. This one? Kiwi. Eh, this one? Apple. Eh, this one? This one? What, what is this? This one? Guava. Guava. Ayan siya guys, oh. Hindi siya umaalis dito kasi nga nakita niya yung watermelon. Favorite niya yan talaga. Kaya lang ano, lanta na siya guys. Guys, ano, sauce ng pasta pesto natin ngayon. Araw na to. Ayan. Ito yan siya. Guys. Oh. Yan na. Ayan guys, luto ng ating pasta pesto. Ayan na siya. Yummy. It's yummy. It's done, it's done, it's done. Yan na, luto na guys. Give me, give me. Magic sarap. Give me. Give me. I asking my hand, oh. Oh, thank you. Say welcome. Uh, oh, yeah. <laughs> <laughs> Oh, ang galing ah. Ah, Vice Ganda, inaantay ka niya. Naantay ka niyang lumabas. Oh. Kaso wala pa, mamaya pa yan si Vice Ganda. Itong batang to, oh, fans mo to, oh. Ayan, oh. Ah, dali. Dali, oh. <laughs> Ang galing, oh. <laughs> Oh. Big, big fans mo to, Vice Ganda, oh. Ayan. Ganito yung gawin nyo para masarap yung sa kamuting kahoy, oh. Gadgarin natin na ganito. Yan, ganyan. Lagyan natin siya ng ano, tatlong kutsaritang asukal lang. Kasi hindi tayo pwede sa masobrang tamis. Tapos, halo-haloin lang, halo-haloin na ganyan. Halo. Ito lang yan guys, oh. Ano, ginadgad ko, hinalo-halo ko, tapos hinalo-halo kong ganyan at niluto ko. Ano na, may masarap na merienda. Ayan lang, ganyan lang. Dahan-dahan natin lutuin. Okay na. Ready to serve na. Patry natin kay George. Ano, gusto niya. Nakadalawang slice na siyang ano, salang.